Hello mga kamay guys, sa mapagpalang gabi po sa ating lahat, uh, sa Pilipinas at sa buong mundo, no? Lalong-lalo na sa ating sponsor na si Ma'am Sally Torres ng London. No mga kamay guys, ah, ngayong gabi pala po ay mayroong inutos si Ma'am Sally sa akin na yung kasama ko sa sa pagbablog, no, sa Facebook ay si Eric Pilay, ay pinabalikan pala ni Ma'am Sally sa akin. So sabi niya na naawa daw siya kay Eric Pilay dahil kasama ko sa pagbablog sa Facebook. So sa pagre kasama ko sa pagre-reels, gumagawa ng content, sabi ni ng uh, ating mabait na sponsor ng London na si Ma'am Sally Torres ay bibigyan daw bibigyan ko daw siya ng limang kilong bigas. So mga kamay guys ay um, ilang araw ko ding hinintay si Eric Pilay, no, dito sa aming bahay na makapunta siya kasi hindi ko man siya masagap-sagap kung saan. Hindi ko siya madatnan kung saan siya. Try ko siya pinuntahan doon sa kanyang garden. Eh ano man, hindi ko siya nadatnan doon. So sa awa ng Diyos ay siya'y napadaan dito ngayon. Da, dagaling daw siya sa lamay, kaya napadaan siya ngayon ay uh, ibigay ko na lang sa kanya yung limang kilong bigas, no? Ayan, ito yan siya. Oh, san, saan ka galing?
Doon po, ate sa pan, lamay, lamay, oh, oh, yung lola ko, lo, bilang lola ko na rin.
Sa sa lamay, kamag-anak mo na namatay? Uh, lo, uh, bilang lola mo na. So, ngayon, kilala mo man si Ma'am Sally, no? Kilala mo si Ma'am Sally Torres ng London? Yung nagbigay dati sa'yo ng uh, naalala mo?
Oo, kilala. Oo.
So, ngayon, dahil na ano niya, na na nakita niya yung mga video natin sa Reels. So sabi niya, uh, siya naawa ako kay Eric, ano siya, sabihan mo na yan lang muna ang kaya kong maibigay sa ngayon. Uh, bigyan ka daw niya ng limang kilo na bigas at saka uh, sardinas. Yun lang muna sa, sa ngayon. Eh baka may mag-sponsor na naman ulit at baka siya ay makabigay sa'yo ng mas higit pa sa five kilos na bigas.
Oo.
So ano masasabi mo kay Ma'am Sally Torres? Kasi i-ano niya yan, panoorin yan. I-upload natin yan sa, sa YouTube channel. No, sige, anong bang masasabi mo?
Ay, salamat ma'am sa binigay mong limang kilong bigas at sa sardinas. Malaking tulong yan para sa amin, aking pamilya. Doon lang kami ng aking anak. Malaking tulong na po yan.
Oo, no?
Na, makapan na sa araw-araw na Pagkain.
Ilang araw, ilang araw mo rin yun i isasaan kasi dalawa naman na, dalawa naman kayo ng anak mo, no?
Oh.
Si Eric Pilay pala ay siya ay isang dakilang ama na lumalaban sa hamon ng buhay sa pang-araw-araw, no, mga kamay guys. Siya ay nagatanim ng mga gulay, no? Tapos uh, nagsasama siya sa akin mag magre-reels, nagbaka sakali na uh, papalarin dito sa mundo ni Mita at baka kami ay magka, magkasahod balang araw at eh, siyempre hahati namin ang aming sasahurin kung papalarin, no? Uh, only God knows na lang sa uh, nakakalam sa kung anong kapalaran namin dito sa uh, kay sa social media, no, Rick, no?
Oh.
Uh, patuloy pa din tayo mag maggawa ng content pag hindi na ikaw busy, no?
Oh.
Oh, so, uh, mga kamay guys, ayan na ang kanyang limang kilong bigas. No, ayan, yay!
<laughs> Ano po, maraming salamat po.
Ayan. Na, hindi ka na makabili ng bigas ilang araw yan, no? Oh, anong grade yung anak mo?
Grade nine.
Oh, si.
Mag-grade ten na ngayong pagpasukan.
Oh, so kailangan na naman yan ng school supply.
Oh.
Eh, manawagan ka dyan. Baka may makakita na school supply, no?
Hmm.
Sige daw.
Sa sakali kung kwan, mabigyan ako ng school supply para sa aking isang anak. Eh, magpapasalamat ako sa inyong nag-sponsor sa
Um, nag-sponsor, no? So, siya ay isang P W D, no? Uh, kaya tinatawag namin na Eric Pilay kasi da, uh, siya po ay isang P W D, single father, mga kamay guys, no? Sa uh, mag, ngayong pasukan ay mag-grade ten na ang kanyang anak. So, sa gustong, sa gustong magbigay school supply kay Eric Pilay para sa kanyang anak na grade ten ngayong pasukan sa ngayong June ay pwede po kayong mag-comment dyan sa aming sa mag-comment dyan sa baba at saka ibibigay ko po sa inyo ang aking GCash direct sa aking GCash, no, or i-P M nyo po ang aming sponsor na si Ma'am Sally Torres ng London, no. Ako, si ilalagay ko dyan ang aking Facebook account, Romelyn Pangindian Abiado ng Mindanao, Philippines, Mindanao, at saka ang aking GCash dyan sa baba, at saka ang aking sponsor na si Ma'am Sally Torres ng London, upang baka mayroong mga, may mga ginintuang puso na magbigay para sa ating P W D, isang ama na lumalaban sa pang-araw-araw, no, mga kamay guys, upang maitaguyod ang kanyang nag-iisang unika iha, no, mga kamay guys, no. Uh, siya ay Nagatanim ng gulay mga kamay guys upang mayroon siya ay para mayroon siyang ikabubuhay sa kanyang nag-iisang anak, no. So kung mayroong mag-sponsor, uh, mayroong mag-sponsor kay Eric, uh, bukas po ang aming mga palad upang tanggapin at uh, aasahan yung makakarating po kay Eric ang inyong maipaabot na tulong. Maraming maraming salamat po. Uh, please subscribe YouTube channel London Negros Vlog sa pamumuno ni Ma'am Sally Torres ng London. Uh, please subscribe my YouTube channel. I-click ang bell button para lagi kayong update sa mga susunod na video na aming i-upload. Maraming maraming salamat po. Pagpalain nawa po ng Poong Maykapal. And God bless everyone. Thank you, thank you.